Hello guys, welcome ulit sa aking channel, Angelon Makiworks. So sa video natin ngayon is i-share ko sa inyo kung paano maglagay ng action cam sa ating mga helmet na half face, no? So maraming nagsasabi na hindi daw pwedeng lagyan ng action cam or nahihirapan sila maglagay ng action cam sa kanilang helmet na half face. No? So ngayon i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking helmet na na half face na nilagyan ko ng action cam. So, yan. So, sa mga aspirant motovlogger or sa lahat ng rider na gustong may security habang nagra-ride sa yung action cam, is maganda talaga, recommended talaga yan as a security during ride time. No? So, tapusin niyo yung video na to. Step by step, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking helmet na mayroon siyang action cam. Okay, so ayan guys, ito yung aking helmet na nilagyan ko ng action cam, half face, no? So, half face lang helmet ko, nilagyan ko siya ng action cam dito. So, dito ko nilagay at stable siya at kahit gaano katagtag yung ating or ka-rough road yung ating dadaan ng kalsada is napaka-safe niya guys. Napaka-stable at napakaganda ng kuha during ride time. Okay, so kung paano ko ginawa, ganito lang guys, simple lang. Okay, ito yung ating mga kailanganin sa pagkakabit ng action cam sa ating half face na helmet, no? So, ito. Yan, kuha tayo ng ganito. Tapos, dalawang neto. Tapos ito. Yan. Tapos, isang ganito. Yan. Okay, so una, yung glass ng ating helmet na half face, so kailangan butasan natin dito. No? Ang ginamit ko dito pambutas guys is barina or grill. No? Pero pwede rin kung gusto nyo, kung wala kayong barina is soldering iron, no? Yung pangsolda, or pwede rin naman kung wala ka rin talagang pangsolda is yung initin nyo yung pako pagka sobrang init na niya, itusok nyo dito, dahan-dahan lang. Tapos pag nabutas na is linisin na lang natin, no? Para makinis naman at hindi bako-bako, no? So bubutasan lang natin yan guys. Sacrifice lang na yung ating glass, no? Dahil hindi naman masyadong halata yan kapag tinanggal na natin yung ating action cam. Dito sa ibaba lang yung ating bubutasan. Okay, then pagka may butas na tayo, assuming, no, na may butas na yung ating half face, una nating ilalagay is itong bilog, no? Kung paano, dito natin yan ilalagay sa labas, no? Tapos ilalak siya natin sa likod nito. Yan, ilalak natin dito sa likod. Okay? So, ayan. Kapag nailak na natin dito sa likod, so habang nakalak, pag nakalak na yan, no, higpitan lang natin, nasa inyo kung gaano kahigpit. Huwag lang yung sobrang higpit guys kasi mababasag yung glass natin. No, tama lang na mahigpit na at hindi naman sobrang higpit. Hindi naman matatanggal basta-basta yan. Tapos, ito na ang ilalagay natin. No? So, kukuha tayo nito, isa. Lalagay natin dito. Okay? Then, ilock natin siya. Yan. Nakalock na siya. Okay, next nating ilalagay is itong camera na. No? Itong ating camera action cam na may waterproof case. No? Kung gusto niyo, kung may headset naman yung camera nyo, no, yung iba, ang ginagawa dito, binubutasan lang ito, no? Para lagayan ng headset. Pero yung sa akin guys, di pa ako nakakapagpalagay ng aking headset o mouthpiece, no? So, kaya makita nyo, close pa. Ginagamit ko rin kasi itong aking action cam pag sa swimming, no? So, maganda rin kasi siya gamitin. So, dito, ilalagay na natin yung ating camera. Yan. Tsaka natin lalak. Okay. So, ayun na guys, no? Nakalock na yung ating camera, no? At sa inyo na kung anong adjustment yung bit nyo, no? Depende sa klase ng motor nyo. So, higpitan lang natin ng maayos para hindi siya magalaw. So, ayan. Stable ang footage natin makukuha dyan at garantisado na hindi siya malalaglag. Okay, so half face man ang helmet natin o full face, may kanya-kanyang diskarte or paraan ng paglalagay ng action cam.
Parang telesin ang ating ending, hatid sa bahay nyo. Sabay good night, sabay my kiss, sabay bye bye. Yeah, oh. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas.
No, kung may additional po kayong idea regarding sa pag-install ng camera or ng action cam sa ating mga half face helmet, please comment down below, no, para makatulong po tayo sa ating mga kasamang rider na gustong matutong maglagay ng kanilang action cam sa kanilang mga helmet na half face. Okay, so yun. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating munting tutorial na ito. Sana nakatulong tayo kahit papano sa inyo. Okay, so kung bago ka lang napadaan guys sa aking munting channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Subscribe sa aking munting channel at pakipindot na rin po ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Kung may mga kaibigan kayo guys na gustong matutong maglagay, gusto ng ganitong mga content, no, pakishare na lang po sa kanila para mapanood din po nila at makatulong tayo sa munting bagay na ito. Okay, huli guys, maraming maraming salamat sa panonood. Keep safe always. Bye-bye!